Good afternoon. Gusto ko lang po nyo malaman na pinalalayas na po ako ng amo ko. Dito, dami-dami ng gamit ko. Kasi sige ko lang daw po yung kaka-reels at saka YouTube. Hindi daw ako nakakaasikaso ng aking mga trabaho sa bahay. Kaya papalayasin na po ako. <laughs> Prank. Ah, gusto ko lang po eh, ano, paalam na I'm back. Todo na to. Pasensya na po sa mga nanonood sa amin, sa aming video na walang kakwenta-kwenta. <laughs> Nanonood pa rin kayo. Pasensya na kasi walang formalidad na yon, walang upload lagi. Kaya nabisi lang po at saka naglaylo-laylo muna dahil nakahanap po ako ng part-time. Kaya yun. Sino po siya? Sandali <laughs> lang po. Mamaya na kasi nag, nag, ano, nag, nagbi-video po ako. Pabayaan ko na muna po yung nagko-call. Ah, gusto ko lang po magpasalamat doon sa nanonood sa amin, mga viewers namin, at saka yung nagsusuporta, lalo na sa mga supporter na wala naman channel. Maraming salamat sa inyo. Ah, si, of course, number one <laughs> si Romel Gabo. Maraming salamat po sa suporta nyo lagi. Si Joseph Aris po, maraming salamat. At lahat po ng team, si Ate Maris Vlog, si si Tangtastic, maraming salamat. At saka si L G and Mom, Big Team, Maring Josie Cook, Maring Anami Polo, at saka si paring Mabel Polo, si paring Ricky, Jesse Blue, si Maring Lily. Maraming salamat sa inyo. Andiyan pa rin kayo. Hindi na kayo nagbabago. Nakasuporta pa rin kayo. At Sa Planet Soward, Naimupan, maraming salamat sa iyo sa lagi mong pagsusuporta at saka sa Soward family, maraming salamat po. Hindi man niya ako ni Idol Chopper nakikita lagi pag nagla-live siya, pero pag nakita yung pangalan ko, naalala niya ako. Eh, maraming maraming salamat po, Idol Chopper, and God bless you always. And lahat tayo, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Tsaka si Bidog, si pala si, si Bidog, si ako, si, bla, uh, si Bidog na siya ngayon. So wag na natin uh, banggitin yung iba. At saka si Daddy Nick. At saka lahat, lahat na nalimutan ko, pasensya na kayo. At saka mga ka-chopper, hindi ko na kayo isa-isahin ha. Shout out sa inyong lahat. And magkikita-kita ulit tayo kasi I'm gonna try to upload always kahit pa konti-konti lang. Kaya maraming salamat ulit sa inyo. Inuulit ko. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. And God bless and mabuhay. I love you all.